Namalengke rin ako ng paninda ni Mrs. At bumili na rin ako ng pananghalian naming ulam. So, ito na yung mga pinamili ko ngayon. Pinabili ni Mrs. Ayan. Mga chichirya. Ayan, mga kanoypi. Tapos nandito yung ano, yung pananghalian na ulam namin. Ayan. Alright. Kompleto na. What's up, mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayon, nandito na naman tayo kay Mia. Ayan, pinapainit ko na lang yung makina niya. Tapos papunta na tayo ng EGL, mga Kanoypi. Doon tayo kukuha ng mga pasahero na may sasakay. Ayan. Araw ng Martes, mga Kanoypi. So bukas, coding na naman ni Mia. Hindi ko pa alam kung anong gagawin ko bukas, pero makikita natin kung ano dapat nating gawin bukas, <laughs> mga Kanoypi, na trabaho. As usual, siguro, doon na naman sa ating manukan. Yun na yung time natin na, ano, na makapagtrabaho doon. Makapag-ayos kung ano man ang dapat ayusin doon sa kulungan ng mga manok. Ayan. Dahil yun lang yung time natin para makapagtrabaho doon. No? So, yan. Labas na tayo at mainit na yung makina ni Mia. Okay? Hopefully na ngayong araw, makarami tayo ng pasada, mga Kanoypi. Ayan, nandito na tayo sa EGL. Nandito na naman sa harapan natin si TJ. Bali, nandun sila rin yan, mga Kanoypi. At yung mga pamangkin ko. Naglalaro sila ng basketball dyan. Ayan, mga Kanoypi, may buena mano na naman tayo. Hey! Karga natin si Uncle. Teka na gan, Uncle. Hey, Uncle. Ayan. Kaya nga, Uncle. Nasakit sa tatumeng yo, ah. Thank you, thank you.
Ayan, binigyan tayo ng uncle ng 30, mga kanoypi. Magandang buhay naman na yun, mga kanoypi. Binigyan tayo ng 30 ni uncle. So, balik tayo ng Eagle. Hanap tayo ng panibagong pasahero.
168.
168. Sarado pa. Wala pa.
Doon sa kabila, bukas pa kaya doon.
San?
Maaga pa eh.
Oo, sara. Maaga pa masyado.
La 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 la. Sarado pa. Alas 8 pa magbubukas eh.
Kaya nga. <laughs> Ayan, kumita na naman tayo ng 20 pesos, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, may pasahero na tayo. Hello, madam.
Anong diretso na di bayawasan?
Ah, sige, madam.
Ano mabalin di mga talaga ng digarita?
Ah, sige po, madam.
Oh, danong ta gargarita.
Ay, nakasara mo, madam.
Na lang sa madaanan tati.
Ah, sige, madam. Dito yung madam niya.
Dadaktal nga kay kinalala ko eh. Lalo kaya kami nabasa kami. Dali ah, ay natin.
Ah, thank you, madam.
Dali lang.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin si Madam dito sa ano, sa Bayawas. Binigyan naman tayo ng 70 pesos. Alright. Sabi niya, nasakyan na daw niyan si Mia. Siguro, hindi ko lang matandaan mga kanoypi. Saan tayo, sir?
Honeymoon Road, boss.
Ha?
Honeymoon Road.
Honeymoon Road? Ayan. Thank you. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung barkada ko dyan. Saan kayo, madam?
UCU, kuya.
UCU. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 50. Paghatid natin dito sa San Vicente, UCU. Bali, nandito na tayo sa garahe ni Mia mga kanoypi. Namalengke rin ako ng paninda ni Mrs. At bumili na rin ako ng pananghalian naming ulam. So, ito na yung mga pinamili ko ngayon. Pinabili ni Mrs. Ayan, mga chichirya. Ayan mga kanoypi. Tapos nandito yung ano, yung pananghalian na ulam namin. Ayan. Alright. Kompleto na. Ayan mga kanoypi, lalabas na naman tayo. Bali kaninang umaga nung nag-almusal ako, hindi na ako lumabas ulit. Ngayon pa lang, alauna na ng tanghali. Bali, nagpakain ako ng mga manok. Tapos nagsakada ng soft drinks mga kanoypi. Kaya yan, ngayon pa lang tayo lalabas, alauna na.
Oh, may dala ko dito na ice. Kasi lalagyan ko yung ano, yung tubigan ko nandyan kay Mia. Hindi ko na inuwi kanina kasi marami pang tubig yon. Ice na lang yung kulang <laughs> para lumamig yung inumin. Ayan, nandito na tayo kay Mia mga kanaypi. Nandito sa likod eh, yung tubigan ko. Ayan. Ayan, nandito mga kanaypi. Wala nang ice. Ayan. Ayan, may ice na yung ano, yung inumin ko. Kailangan na kailangan ng ice para ano, malamig yung inumin. Hirap pag ano, mainit na nga, tapos mainit pa yung inumin. Wala na. <laughs> Para niyo, madam. Villasis. Villasis kayo, madam. Time, time. Tara, madam. Villasis. Saan kayo, madam? Bagsak. Ayan, mga kanaypi. Nakakuha din tayo ng pasayeros natin papuntang Villasis. Kumita tayo doon ng 50 pesos. Yung isa 30, yung isa 20, yung pamasahe niya. Okay na yun mga kanaypi. Nandito na kasi ako sa Bakag kanina eh. Na naghahanap ng pasahero, eh malapit na yung Villasis dito sa Bakag. Kaya yan, kinuha ko na.
Urdaneta, ante. Urdaneta. Urdaneta. Tara.
Manang sabi na
Tag 50 na, diretso dyan.
50 ang kanan lang eh.
When?
Sige, sige.
SM. Sige nga, ate. Ay. Ya, paglikulangan ng stoplight niya, madam. Okay. Ayan, mga kanoypi. Kumita tayo ng 90 pesos sa tatlong pasahero natin. Yung dalawang pasaheros nagbigay ng tag 20, yung isa 50. Alright. So, anong oras na kaya mga kanoypi? Ayan. Bali, papunta tayo ngayon kay Madam Luz. Tumawag na naman sa akin kanina, nagpapaservice na naman. Punta daw ng SM mga kanoypi. So, sunduin natin doon sa AGL. Alright? Kanoypi, dito na tayo kina Madam Luz. Madam.
Sige, madam, basta ano.
Okay?
Opo. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin si Madam Luz.
Bilang sa may Kalukyawan.
Asan tayo, madam? Kalukyawan.
Sa may, yan, yan.
Dito.
Oo, papasok. May dalawang gate ako, tapos nakaputi.
Dito, madam.
Wala, oo.
Thank you, madam. Ngayon lang ako nakapaghatid dito, ah. <laughs> Oh.
Ngayon lang, madami ng bahay dyan.
Marami na palang bahay dito. Ayan, mga kanoypi, bale, nagbayad naman si madam ng 60 pesos. Alright. Ay. Sorry sa nagantay kay madam. <laughs>
Okay lang. Kailan pa kami yan? Bukas yung pinto.
Ay, may gate pala. Ay, labas ko. Ako, yung ganito. Para
Madam.
Ay, nako. Di, hirap. Okay, ikaw na mag-ano.
Ah, sige po, madam.
Ikaw na mag-sara.
Ah, thank you po.
Nakuha mo na?
Opo, madam.
Sige, baka tumawag ako sa'yo.
Sige po. Ayan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin si Madam Luz dito sa kanyang bahay. So, hanap ulit tayo ng pasaheros. Ayan mga kanoypi. Ito na yung nabili ko ngayon. Bali, bumili tayo ng atay balunan ng manok at maling, tapos cream top para sa kape. Bumili rin ako ng asukal pala mga kanoypi. Naubusan na ako eh. Yan. Tapos na naman yung isang araw na pamamasada natin, no? Kahit papano, nakahabol din ako ng pasada. Nung oras na tayong lumabas kanina, alauna na eh. Ayan. So, thank you so much mga kanoypi sa suporta, no? Sa no skip ads na ginagawa niyo. Maraming maraming salamat. Ayan. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.